Bugmok lagi.
Ha?
Gabi.
Bugmok gani. Mm.
Ano sa rep?
Mm.
Pila ka adlaw?
Ang Domingo. Ang hapon. Mm. Santambak na kanon. Pansit. Dapat day pag grade six nimo day nindot imong grado kay dali ra ma-enroll.
Pag gamay kuan dai pangit.
Di dawaton.
No? Ano?
Gabi na ba?
Na si si, si Kira.
Dapat eighty-five pataas.
Si Kira.
Unsa?
Dawat dayon.
Kaysa may wala kayo nadawat ay.
Anak din din. Silam, silam.
Ah, silam.
Hiwa daw siya?
Kung na may kaila si Miray sa kuan, Bisanhay. Na, dawat sila. Pag naay backer.
No.
Classmate silang tulo.
Classmate sila.
Hmm. Buntagon.
Kamot ka day.
Buntagon sila. Hindi ko na grade seven pa, no?
Nabuntag ra, wala ni hapon.
Wala na.
Hindi ko na grade seven pa, no?
Kay kung paghapon, dugay muli, six thirty.
Hmm.
Ha?
Amo.
Wow.
Hmm, pag kuan, buntag, kailangan mata na quarter to five. Kay five thirty man ang kuan.
Klase.
Klase.
Sayo, oy.
Nya, muli alas dose.
Sayo, oy.
Puro.
Sayo kayo, alas singko. Madto nito.
Hmm.
Ah, sa una gani na alas sais pa langyaw na ka.
Wala.
Nang sugod sa eskwela alas siyete.
Kontra kung hapon, makauli six thirty. Nya di man na makauli din six thirty kay traffic pa. Kauli jud ana mga alas siyete. Mabalaka na ta. May nang buntag. Dali lang oras ang buntag kontra sa hapon.
Hmm.
Diba? Nga. Kaya imong grado eighty-five pataas.
Pa, para, para, pa,
Sa high school na ka. Na may bagong makakuha mo bagong motor na hatod.
Hmm, hatod.
Pambuntag na mo ni Kira, kay hatod ta mo.
Hmm, hatod dito na sayo.
Dito mag dire mag dire mag grade six o dito.
Hatod sundo. Dire.
Ano siya?
Dire?
Dire na siya.
Ami ko bag dito na ba?
Na may makabuot siya.
Pag ipabarangay na si kamuduha.
Ningon katit.
Di ako.